Good afternoon, guys. Today is Friday. Pagkatapos natin mag-general cleaning, magka-car wash na naman tayo. Bilisan ang pag-car wash, guys, kasi mag-ano pa ako, guys, mag garden kasi makapal ang damo sa garden. Welcome to my vlog.
Yan guys. Wala pa ang OFW guys. Bilisan ang kilos guys kasi marami pang gagawing trabaho. Bawal dito magtamad-tamad. Kailangan pabilisan ang kilos, masipag, matyaga. Di ba? Kahit naglilinis ka na, may pang ano ka na, pang content. Diba? Ganun lang. Para paraan lang yan. Para tipid sa oras, guys. Kasi magsipag tayo kasi may mga anak na nag-aaral na. Kailangan natin doble ang para may maano tayo sa mga anak. Kasi by the next year, mag-ano na, mag-college ang aking anak, guys. Doble kayod tayo sa pagbablog at pagiging OFW. Thank you. Hope you like my video. Paki-comment at paki-share naman para makatulong. God bless.